Good morning, guys! So this is just another day. Kasama ko yung bunso kong anak, si Vince.
Pinaka?
Ngayon, pinakamasipag to eh. Oh. Ngayon, ang gagawin niya, maglilinis siya ng cat litter. Sige, Vince. Ayun, yun yung ano, yung pangsandok mo.
One.
Okay. Here's how he do it. Ayan. Teka, hindi ko makita. Ayan, ayan. Opo. Okay, Vince. Naku, kumalat pa. Dahan-dahan.
Ito, mamaya. Kunin ko.
Oh, sige, sige. Kaya mo yan. Let's do it. May free yan. May nilagay akong 1,000 sa ilalim. Hanapin mo. Oh, sige. I-shake mo para hindi kasama yung ano, yung sand. Para yung buo lang ang makukuha mo. Ayan. Galing, galing talaga ni Vince. Oo. Kaya mo yan. Ba't ka umiiyak? Huwag ka umiyak. Sige pa. Ayan si Vince. Kaya?
Wala na ata eh.
Oh. Thumbs up, Vince. Thumbs up. Ayan. <laughs>